Umaga sa inyong lahat. Ako'y na naman nagbabalik sa isa na namang Minecraft video. At ang video na naman to ay tungkol na naman sa GYATT S M P, my bros. At ngayon ako na naman mag-isa sa server at hindi ko alam kung bakit lagi ko nachitsyempohan na ako lang mag-isa sa server. Pero nagchat-chat ako sa, sa G C namin. Sabi nila maglalaro daw sila. At um, wait lang, mag first person lang ako. Ayan, katabi gulat yung kapatid ko, yung kapatid ko, syempre naman, lagi naman. So, ayan, kung napapansin nyo naman, meron na akong enchanting, enchanting corner or kung ano man gusto nyo tawagin yan. Meron na akong enchanting table at meron na akong bagong build banda dito. So, nag, gumagawa na akong ng pathway para, ayan, nai-invade ko na yung pwesto ni, ni ano, ni, sino, kanino kasi pwesto? Nakalimutan ko na kung kanino pwesto yan. Pwesto ni Hansley Place. Oo. Ay, nai-invade ko na yung pwesto niya. So, I must sleep first and then, tagal naman mag-sleep nito. three, two, one, sleep. Ay, ayaw. Ayun! Nag-sleep na rin. So, yung, yung design ng, yung design nito is normal lang, normal barn. And then, yung gagawin ko doon is same design dito. Um, konting-konti na lang. Baka katapos naming i-kill yung Ender Dragon is gagawin ko na yung mega build ko and then lipat na sa panibagong season, which is sa season two.
Hindi mo na ako sasali. Hindi mo na kaya sasali.
Sasali pa kita. Nagtatanong yung kapatid ko kung isasali ko ba daw siya. Pag-iisipan ko. Uh, wait lang. Pwede namang tanggalin to, di ba? Baka kasi, ayun. Akala ko hindi pwede eh. Tapos ito, bab-, kukunin ulit natin. Ay! Wala pala akong unbreak. Ano ba yan? Wala pala akong silk touch. Buti na lang ready ako. At dahil nga meron tayong farm dito, Di ba inayos ko na to? Well, mamaya ko na ayusin yan. So, dahil nga meron akong farm ng, ano, ng, what do I call this? Farm, sugarcane farm is makakagawa ako ng, ng ano, ng, wait lang, nakakalimutan ko yung mga sasabihin ko. Makakagawa ako ng, ito. Oo, book, bookshelf. So, three by three na yan. four by four.
Buksan ko.
Na, mamaya na.
Buksan ko.
Ilang ano na to, blocks? seven by seven na ba to? one, two, three, four, five. one, two, three, four, five. So, five lahat. six, seven. Wait lang. Sige, sige. six.
May nagbago.
Wala nagbago.
Nag-black.
Hindi.
Sa pansin.
Well, di siya nakagitna eh. Kaya lilipat natin siya.
Time para mag-Minecraft.
Lang. So, bali, six and then seven blocks na yan to. Ah, uh, ano, wait lang. So, bali, ayan, ayan. And then, seven blocks. seven by seven na to. Um, ang gagawin ko na lang yan is, Um, gagawa, gagawa lang ako ng layout and then ipaparinig ko na yung timelapse. Ayan, espada ni Panday. So, meron na akong magagandang gamit kasi meron na rin nga akong um, gamit na enchanting table. Kaya siguro mapapadali na yung trabaho ko niyan. Baka di na ako mamatay-matay. So, kukuha lang ako nito. Ay, hindi. Hindi ko kailangan nito. Sige, baka kailangan ko nito. Um, kailangan ko nito eh. Um, ito siguro kailangan ko rin.
Uy, may langaw oh.
Meron ba yung may langaw?
Namatay.
Ayan.
Ay, allergic yata ako sa hipon eh.
Ewan ko sa'yo. Siya, hindi ka naman allergic sa hipon. Nagrereklamo siya, baka daw allergic siya sa hipon. So, dahil nga wala na akong tree farm, um, baka hinaan mo yan. So, bali, dahil wala akong, wala na akong tree farm, makiki-farm na lang ako sa naglagay ng puno dito sa shopping district. Actually, um, pwesto ko pa to eh. Ang kaso, ginawa ko na ng shopping district. Nakalagay yan sa map na pwesto ko pa yan. Oops. O, di ko puputulin yan. Magkasama yung mga yan. Hindi ko, di yan. Siguro pwede na to.
Okay, let's go to
May bumili na sa ano ko, sa... May bumili na kanina dito. Pero, nakuha ko na yan, four diamonds na yan. So, kanina four blocks. Kahapon pala, four blocks yan nung ginagawa ko yung ano. Tingnan mo, konti naman ang shop dito sa shopping district. Ito, papakita ko yung map namin. So, ay, ito yung kay... Alam ko sinakop ko na yung pwesto niya, pero wala eh. Kailangan ng, kailangan gawin ang ating, ang aking kailangan gawin. Ayan oh. Sakop pa niya hanggang dito. Ayan oh, hanggang dyan, hanggang dyan. Kung saan nakaturo yung, ano, crosshair or cursor. Ayan. Hanggang dyan. Pwesto ko pa yan.
Kaya pakita ko na lang yung map dyan sa gilid. Ayan. Ay, nakapag-join na si ano, Rapid Boots. So, pakita ko na lang yung map dyan. Ayan. Bigyan mo ng tuldok. Yan. Makikita na, may tuldok-tuldok naman pala yan. So, makikita nyo naman kung alin yung ari-arian ko dyan na lupa ko. So, bali hanggang dito, ano ko pa yan, hawak ko pa yan. And then yung dito, hindi na. So, bibigyan ko lang ng floor at layout yung gagawin kong um, library or parang enchanting room or kung anong gusto nyo tawagin, bahala na kayo. At ayan na nga, tapos na nga ang flooring at ang base. Pero, hindi pa dyan nagtatapos. At kuko, ito na pala, nasa akin na pala yung bread. Kakain lang ako saglit. And then, pagpapatuloy ko na ang aking ginagawa. Ayan na nga, simulan na ang time-lapse. Let's go!
At ayan na nga, tapos na nga. Ang balak ko talaga dyan is dapat library, kaso um, kulang ako ng materials kaya maliit na lang na hut ang ginawa ko. Kaya ayan. Pero maganda naman siya. Anong masasabi nyo sa malayuan? Pero di pa tapos yan. Bukas i-upgrade ko pa yan. Um, gagawin ko siyang, bibigyan ko siya ng exterior. Pero di pa tapos yan. Ayan, nag, di ko alam kung saan ako pumupunta. Ayan, pag ganyan pala. Ayan. Bibigyan ko pa ng exterior yan. Bibigyan ko pa ng leaves, leaves. Yung mga design-design na hindi ko masabi kung ano. Basta, papagandahin ko pa yan kasi pangit naman kung ganyan lang. Bibigyan ko lang ng exterior. Siguro dito ko na lang gagawin yung castle ko or kahit saan. Basta castle yung mega build ko. So yun na lang, dito ko na siguro tatapusin itong video na to. Salamat sa panonood, kita kits at bye bye!